May buntag sa tanan, no? Naitay Smart TV nga model ani be? Samsung EU 55 EU 7000 G. Guba ni panel, mainboard. Shorted na ni nga IC kaniyo. Power supply okay. Ang status ani sa standby power. Standby siya tapos mo blink, di nimo masabtan ang blinking. Kay dili man siya 5 times blink, di po 3 times. Ano na akong gitrouble. Yang up na ako ning flex paingon sa panel. Ang primero kaning pika side nga flex sa panel. Nya try og andar. Mura gyapon. Nya gihang up na po nako ning main flex paingon sa panel. Mura gyapon wa siya mo out diri nga VGH o VGL. 12 volts wala. Motong gi-try nako og disconnect ning mainboard, supply ra akong ipakuan. Paandar, siga ang backlight, normal ang output. Ang kanilang gid siya diri. Diri nga portion, ano siya mo out diri, mo drop na siya paingon supply paingon diri. Drop na lang siya og 1 mga 2 volts, 1 point something ano. Pero diri nga portion na siya ay 12 volts kani. Kani nga kapasitor nga SMD. Nya diri walay mo out diri. Anay mo out pero gamay ra kayo, point 0.1 sa di siya kaabot og 1. Nya nangutana ko kang Elmer Andoy, expert pud ani. Ano ni kasagaran problema ani nga model. Ang mainboard ang kasagaran problema daw ani. Ang parts number sa iyang board is BN 9653074F. <coughs> Paki-comment na lang sa ubos kung naay kinsa ni available kaya atong sabutan ug pilay price. Mao ni siya karon actual nga pag-abli nako, pag trouble. Nagamit og hot air. Kay try nako diri sa mga ginagmay nga SMD capacitor kana siya portion. Yalom ato nga IC. Kay na hang up ning uban wa man gid siya kuan, shorted. Nya kusog po kay na mo init nga pisa kanang system kay ba linya. Kung sito mga na mga available nga mainboard ani nga model 55 EU 7000. Paki-comment na lang sa ubos. Kaya atong sabutan ang price. Magsupak man.